Hello, good morning mga ka-Humate. So live na to karon diri demo kung paunsa siya igamit ang Humate Grow. So nag-prepare ta og can sa sardinas o bottle, then water,
Bilin na sa Ginoo ko ni mga ano. Biyaran ta ba?
Ngayon man pud kay naman to sa bukid.
then isa ka pack. So ang himuon, magmix ta og 6 ka
Grabe ko dali ang katong may parang mo ka Kini wala na expire na rin tulo.
lata nga tubig, no. Tapos ibutang nato diri sa
Isa dili na pud
Ah, kani mo dagan ni pan dili na ipagan dili na hadlok na
bottle.
Kana mo'y para pang sambuang na usa.
syudad. Oh, karis ka na retrado na.
1,
Kay dili man pwede sa Zamboanga
Pila na?
2,
Oh.
3, 4,
Avocado,
5. Okay. So bali 6 ni siya ka can nga tubig, i butang nato sa 1.5. Then mix nato ang usa ka sachet sa Humate Grow. So cut nato ni guys.
Murag liso ba? Take ga isi sir anak tubo. Gawas ng tubig na murag.
So ina ni siya, no. Murag gamay ra kay siya pero
Kaupat man ko ng iyang tubig. Murag ko. Nangako dong, dire og malitar ka imo nang imnon.
so madilute gid siya. So after nimo ma-mix, shake na nimo siya.
Ah, six na.
Shake. Tapos pag na-shake na siya, so mix kag isa ka sardinas, then isa na siya equivalent sa isa ka tangke.
16 liter.
Ah, yes sir. So kana lang, God bless, good morning.